Tingnan niyo po ang aking Ma'am Sis Nancy, nagpapahala. Yan na. Oh, tingnan ninyo.
Okay, Anuhan natin ng binhi.
Para siya ay makapagtanim ng pechay. Pechay po itatanim dito, pechay. Tingnan niyo po, oh. Kala mo hindi siya marunong, ha? Akala mo pambahay lang yan. Hindi yan. Pang all around yan. Tingnan ninyo kung makapala, Sanay na sanay yan sa hirap.
Sanay tayo dito.
Nakatapak pa talaga. Oh, tingnan ninyo yan, oh. Kaya nyo yan? Oh, di ba? Nakatapak pa, partida, walang bota. Oh, di ba? Oh, Ma'am Sis, ngiti nga. Harap ka nga sa akin. Yan, di ba? Wow.
Hello.
Ano po ang itatanim mo diyan? Mag-i-interview lang po ako.
Pichay.
Pechay. Kaya po yan nawawala doon sa bangkal, sa lungos, o saan.
Pichay, talong, at saka kamatis.
Nandito lang yan, oh. Oh, pechay daw, talong, tsaka kamatis.
Yan.
Ito po ang aming hacienda.
Para hindi